Ah, so ito, um, bago lang pala ako pumunta dun sa second question ko is magbigay lang din ako ng background.
Oh, sure.
Ah, ako po kasi, ah, galing ako sa Philippine Studies, major in Filipino in Mass Media sa La Salle. And, ah, sa course po namin is medyo nasa left talaga kami and medyo mulat kami sa Marxism.
Hmm.
And alam din namin ng bilang ako na lumaki rin ako sa, ah, business family and, ah, I mean, ako, I'm into business. So, medyo gets ko rin si, si kanan, si, si capitalism and, ah, free trade.
Mhm.
So, pero ako po, hindi po ako mulat sa Marxism ng in detail or like in a scholarly level.
Mhm.
Kaya po ako nag-guest ng, ng ay isa pong talagang masasawag na bihasa talaga, na inaral niya talaga yung Marxism.
<chuckles>
Kasi gusto ko po mabigyan ng, ng, ah, kamalayan yung tao na kung ano ba talaga yung capitalism and communism, kasi hindi natin alam na yung dalawang concepts na yun, naapektuhan niya yung buhay nating lahat eh.
Mhm.
Pero maraming tao, lalo na dito sa Pilipinas, na hindi mulat dun sa, sa topic.
Mhm, mhm.
So parang ito pong podcast na to is, kaya itong episode na to is kaya ako rin sinubukang, um, ah, magawa o na mangyari na, ah, from a perspective ng isang Marxist, tapos from a perspective ng isang, ah, businessman na hopefully ang goal in the future is medyo mapunta dun sa, I mean, mag, oh, magkaroon ng certain amount of, ah, wealth para makapag-create ng change or influence or anumang bagay sa, basta mamaya i-di-, go, I will go into detail.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm. Aha, okey, yeah.
Pero ayun nga po, ang premise lang, sasabihin ko lang po na I came from a relatively privileged, ah, background.
I get that. Mhm.
Like, ah, ah, ano ko no, at simulang-simula pa lang po sasabihin ko na yun na galing ako sa privileged background.
Mhm.
So, ah, gets ko yun and alam ko rin yung point ng, ng mga pag-uusapan natin dito kung bakit importanteng sabihin ko na galing ako sa privileged background.
Hmm. Ah.
Oo. So, ayun naman. Ah, mamaya po yung mga sinasabi ko, mag-go into detail pa kami dun. Pero ang next question naman, siyempre, babalik tayo sa root is, para sa'yo, ano ba ang communism?
Mhm.
In simple words, paano mo siya ipapaintindi sa mga normal na tao?
Ah, okey. So 'pag sinabing communism, ah, yun yung isang tipo ng lipunan na walang mahirap, walang mayaman, walang nang-aapi, at wala ring nagsasamantala.
Mm.
Ganun lang siya kasimple, 'no.
Mm.
Tas, ah, kung gusto mo yung mas academic na answer, <laughs> ang sasabihin sa'yo ni Marx, for example, is, ah, ah, ano siya, eh, from each according to his or her abilities, to each according to his or her need.
Yun, siyempre, doon tayo. Tsaka ni Engels. Mm.
Ang ibig sabihin nun ay kung ano yung tinatrabaho mo, ah, ikaw ay nagtatrabaho batay sa kung ano yung kakayanan mo, ikaw ay nag-aambag sa lipunan batay sa ano yung kakayanan mo, at natatanggap mo kung ano yung pangangailangan mo.
Mm.
Very important yung ganyang distinction kasi, ah, some some people, ah, might confuse, for example, ah, communism and socialism, 'di ba?
Mm.
Parang minsan napag-i-interchange siya when in fact, there is actually a difference, 'no?
Oo. Oo. Actually yun yung ano, eh, 'no, parang yun yung naging role ni Marx and Engels kasi parang dati, parang vague yung yung kung ano ba talaga yung meaning ng socialism and communism, eh.
Mm. Mm.
Pero parang si Engels at saka si Marx yung parang eto yung eto yung communism, eto yung socialism. Parang 'di ba parang lower and higher phase ng communism yun, eh, 'no, 'di ba parang gano'n?
Oo, yeah, and, uh, e- exactly the point.
Okey, sige, sige.
Parang ang po ang point yung socialism is actually not, ah, parang parang isa siyang transitory stage. Yun yung gustong sabihin nila Marx na, ah, bago ka makaabot sa lipunan na gano'n, yung binabanggit ko na walang pang-aapi, walang pagsasamantala, kailangan mong i-recognize na we cannot easily do away with the past.
Mm.
Parang you cannot just restructure a society na parang as if hindi nag-exist yung uga- kaugalian, yung mga kagamitan from the past.
Mm.
So, you have to transition. So, that's where co- ah, socialism falls in na yung ang point ng socialism is, ah, itra-transition mo yung lipunan from capitalism towards a classless society, parang gano'n siya.
Mm. Classless society, oo.
Kaya yung ano, phrasing ni Marx dun parang kung yung communism is is batay sa need, eto ay from each according to his or her ability, to each according to his or her work done. So, may ano yun, may panibagong prinsipyo dun kasi parang sinasabi sa socialism is nagtatrabaho ka batay sa kakayanan mo, sa abilidad mo at natatanggap mo kung ano yung napagtrabahuhan mo.
Mm.
Magkaiba yun, yung sa need versus sa kung ano yung napagtrabahuhan mo. Kasi, ah, sa need parang halimbawa nagtrabaho ako for ten hours, 'di ba? Pero yung pa ah, yung kukunin ko lang talaga kung ano yung pangangailangan ko, 'di ba?
Mm.
Whereas sa socialism 'pag nagtrabaho ako ng ten hours dapat yung trabaho ko na worth ten hours, yun yung makukuha ko, parang gano'n siya.
Mm.
Yun yung difference.
Ah, so kunyari, eh, kung ikaw, ah, from, ah, a capitalist na economy ngayon, anong pinagkaiba nun?
Mhm.
Kasi kung titignan natin on a surface level, ngayon naman ang employment parang nasa gano'n din siya na kung ano yung trabaho mo.
Mhm. Mhm.
Pero kasi nga kung ang nagdi-dictate kasi ng parang kung ano ba yung pinaka-need mo is kumbaga yung mga nasa power din. So, mage-gets mo yung ano, pero kunyari in detail, ano yung pinagkaiba kunyari ng yung, ah, yung sa Marxism and sa capitalism ngayon?
Oo. Mhm. Ah, sige. So, siguro simulan natin dun sa ano, tu- gawin nating tungtungan yung kanina, yung nakukuha ko kung ano yung pinagtrabahuhan ko.
Mm.
Ah, seemingly sa current na state ng lipunan natin, ganun yung pine-present.
Mm.
Halimbawa, 'pag nagtrabaho ako sa Jollibee for eight hours, eh di yung minimum wage na kikitain ko, supposedly equivalent yun dun sa eight hour shift na ginawa ko, 'no?
Mm. Mm. Mm.
Pero ang sinasabi kasi nila Marx, lalo na sa usapin ng ano, sorry nagiging intellectual ako dito 'no, yung konsepto ng, ah, political economy, 'di ba?
Oo, yun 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 ang maganda, oo. Oo.
Ang sinasabi ng political economy, kailangan mong suriin yung aktual na datos kung ano ba talaga yung pinagtrabahuhan mo.
Mm.
So, let's say eto, gawin nating mas simple yung example. Kunyari ako ay manggagawa ng t-shirt sa isang factory ng t-shirt.
Mm.
Let's say kaya kong lumikha ng, ah, sampung t-shirt sa isang araw na nagkakahalaga ng limang daan.
Oo.
Limang daan kada t-shirt. O sabihin natin five thousand yung na-produce ko na worth ng t-shirt sa isang araw, di ba? Tapos let's say minus mo na yung production cost. Sabihin natin, o three thousand doon production cost mo na. So may two thousand ka pang natitira, di ba?
Mm.
Ah, so menos na doon yung, ah, tela, yung, ah, depreciation ng machine, et cetera, et cetera, distribution. So may two thousand ka pa. Ngayon, si manggagawa, hindi naman niya mauuwi yung buong two thousand na yun. Ang iuwi niya ay kung ano yung minimum wage na nakalaan.
Mm.
So let's say, ah, hindi ko na ma-, magkano ba ang <laughs> minimum wage sa ano ngayon? Ah, six hundred, let's say.
Six hundred, six hundred, oo.
O, nasa six hundred, di ba? So meron ka pang one four.
Mm.
Ang tanong, kanino mapupunta yung one four? Di ba?
Mm.
Mapupunta yon sa kung sino yung may-ari ng negosyo.
May-ari, oo.
So, yun yung pinopoint out doon na yung pinagtrabahuan ko, supposedly, yung naiambag ko doon sa buong production process is worth two thousand pesos. But why do I only get six hundred pesos? So, yun yung unang point na hindi sa isang capitalist na society, ang ina-argue ng political economy is hindi nakukuha ng workers yung actual na pinagtrabahuhan niya. And in fact, may term para doon sa natitira na hindi natatanggap ng manggagawa.
Mm.
Yun yung tinatawag na surplus value.
Mm.
No? Sa, ang sinasabi ni Marx, itong surplus value na to, ito yung unpaid labor ng manggagawa na binubulsa ng kapitalista. At in turn, ang ginagawa ng kapitalista doon is ginagamit niya yung quote-unquote capital. So doon nanggagaling yung, ah, actually, in essence, yung capital under capitalism.
Mm. Mm.
So ginagamit niya yung labor, unpaid labor from the workers para lalong palaguin yung sarili niyang negosyo at yung sarili niyang yaman. Ganun siya.